Noong umaga ng ikaapat ng Setyembre nineteen eighty-one, sa isang bayan sa Pilipinas, namuhay si Linda Santos kasama ang kanyang dalawang anak na sina Tim, twelve years old, at Jeff na fifteen years old. Isang tahimik at simpleng buhay ang kanilang tinatahak. Ngunit nagbago ang lahat ng biglang masalubong ng pamilya ang isang hindi inaasahang trahedya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Judy, kapatid ni Linda, ay dumalaw sa kanilang bahay upang makipagkape gaya ng nakasanayan nila tuwing umaga. Ngunit pagdating niya, tumambad sa kanya ang bangkay ng kanyang kapatid sa loob ng kwarto. Agad siyang tumawag ng mga pulis, halos hindi makapaniwala sa nakitang sinapit ng kanyang kapatid. Nakahiga si Linda sa kama, may alambre na nakapulupot sa kanyang leeg. Malinaw na siya'y ginahasa at sinakal hanggang mamatay. Dumating ang mga investigador upang siyasatin ang lugar ng krimen. Isa sa mga pinakamahirap na tungkulin nila noon ay ang pagbigay ng balita sa mga anak ni Linda. Natagpuan nila si Jeff na natutulog pa sa sala. Sinabihan nila itong magbihis at lumabas ng bahay. Paglabas niya, nakita niya ang napakaraming pulis at mga taga-media. Habang umiiyak ang kanyang tita Judy sa tabi ng kalsada. Doon na sinabi ni Judy kay Jeff ang malagim na balita tungkol sa kanyang ina. Sa kabilang kwarto, ginising ng isang pulis si Tim na noon ay natutulog pa rin sa kanyang kama. Habang dumadaan siya sa pintuan ng kwarto ng kanyang ina, nakita niya ito na biglang bumukas at tumambad sa kanya ang buong eksena ng krimen. Naging palaisipan sa mga investigador kung paano nakapasok ang salarin. Napansin nila na tinanggal ang screen ng bintana sa kwarto ni Linda at nakakuha sila ng isang bakas ng palad sa may bintana. Bukod pa rito, nakalikom din sila ng mga ebidensya ng D N A na semilya mula sa katawan ni Linda na nagmula sa isang hindi kilalang lalaki. Matapos makuha ang ebidensya, nagsimula ang masusing investigasyon. Nais malaman ng mga autoridad kung ang gumawa ng krimen ay may kaugnayan kay Linda. Unang tinutukan ng investigasyon si Frank, ang dating asawa ni Linda. Naghiwalay sila noong nineteen seventy-four dahil sa pagiging bayolente ni Frank, lalo na kapag lasing. Sinusuri ang lahat ng aspeto ng kanyang buhay, ngunit walang direktang ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa krimen. Isa pang pinagtuunan ng pansin ay si Jeff, ang fifteen years old na anak ni Linda. Ilang beses siyang inimbestigahan, Ngunit hindi rin napatunayan na siya ang may sala. Tulad ng ibang persons of interest, hindi siya konektado sa mga ebidensya. Ang huli nilang sinuri ay si Joseph, ang twenty years old na football coach ni Tim na bunsong anak ni Linda. Dahil wala silang kotse, si Joseph ang naghatid sundo kay Tim mula sa mga practice ng football. Sa kabila ng malapit na ugnayan ni Joseph sa pamilya, wala ring ebidensyang mag-uugnay sa kanya sa krimen noong mga panahong iyon. Si Sergeant Edgar, isang eksperto sa fingerprint ng pulisya, ay masusing sinuri ang buong lugar ng krimen. Siya ang nakadiskubre ng bakas ng palad sa bintana ng kwarto ni Linda at natagpuan din ang D N A na semilya ng hindi kilalang lalaki mula sa katawan ni Linda. Itinago ng pulisya ang mga ebidensyang ito upang magamit sa hinaharap. Habang hindi pa nalulutas ang kaso, si Jeff at Tim ay lumipat sa bahay ng kanilang mga lolo at lola. Labis ang kanilang takot kaya't bihira silang lumabas ng bahay. Natutulog sila sa iisang kwarto, maliban sa kanilang lolo na nagbabantay sa magdamag habang may dalang baril. Ilang linggo pagkatapos ng libing ni Linda, nagbalik sa eskwela ang magkapatid at muling tumutok sa football bilang kanilang paraan ng pagbangon mula sa trahedya. Si Tim ay naglagay ng litrato ng kanyang football team sa kanyang kwarto bilang alaala sa kanyang ina na laging itinuro sa kanila na huwag sumuko at laging lumaban sa mga pagsubok. Sa kabila ng pagsubok na ipagpatuloy ang kanilang buhay, hindi nawawala sa isipan nina Jeff at Tim ang pagdadalamhati at pagkakasala dahil hindi nila narinig ang nangyari noong gabing iyon at hindi nila naipagtanggol ang kanilang ina. Lumipas ang maraming taon at patuloy pa rin ang paghahanap ng mga investigador sa taong responsable sa pagkamatay ni Linda. Noong March nineteen ninety-nine, nakumpleto na ang buong D N A profile ng salarin at naghihintay na lamang sila ng tamang pagkakatugma. Noong two thousand one, isang bagong investigador ang kinuha upang muling buhayin ang kaso. Kumuha siya ng dose-dose ng mga D N A sample mula sa mga dating persons of interest at ipinasa ang mga ito sa Department of Law Enforcement para sa komparasyon. Kabilang sa mga sumailalim sa pagsusuri sina Jeff at Tim.
Upang tuluyang mapatunayan na wala silang kinalaman sa krimen. Maging ang dating asawa ni Linda na si Frank, na huminto na sa pag-inom ng alak, ay boluntaryong nagbigay ng D N A sample ngunit walang nagmatch sa ebidensya. Makalipas ang ilang buwan, nakatanggap ng isang tip ang isang investigador noong Setyembre two thousand one. Isang lalaki na nagngangalang Jimmy, twenty-four years old, ay tinangkang pasukin ang bahay ng isang sampung taong gulang na bata isang taon pagkatapos patayin si Linda. Si Jimmy ay hinatulan ng eighty years pagkakakulong dahil sa karumaldumal na krimen na ito. Ang paraan ng pag-atake ni Jimmy ay tila katulad ng kay Linda, kaya't naging sentro siya ng investigasyon. Nalaman ng investigador na si Jimmy ay nanirahan sa apartment complex na malapit sa bahay ni Linda noong panahon ng kanyang pagkamatay. Dahil dito, nakumbinsi sina Jeff, Tim at ang mga investigador na posibleng si Jimmy ang salarin. Subalit, nang isailalim sa pagsusuri ang D N A ng ina ni Jimmy, dahil patay na si Jimmy noong nineteen ninety-six, hindi tumugma ang D N A sa nakuha mula sa katawan ni Linda. Isa itong malaking kabiguan para sa mga investigador at sa magkapatid na sina Jeff at Tim na tila bumalik sila sa simula. Mula two thousand five, ang kaso ay itinuloy sa bagong cold case unit at ang D N A profile ay ipinasailalim sa databanks. Ngunit lumipas ang mga taon nang walang resulta. Noong two thousand fifteen, nagkaroon ng malubhang problema sa kalusugan ang detective na humawak sa kaso ni Linda na nagpilit sa kanya na magretiro. Hindi na niya natupad ang kanyang pangako kay Jeff at Tim na lulutasin niya ang kaso. Ngunit hindi pa rin nawala ang pag-asa dahil sa pagsilang ng makabagong teknolohiya sa D N A noong twenty eighteen. Sa tulong ng isang genetic genealogist, isang kilalang eksperto sa larangan ng investigative genetic genealogy, nabuksan muli ang kaso ni Linda. Sa loob lamang ng isang weekend gamit ang D N A na nakuha mula sa lugar ng krimen, sinimulan ng isang eksperto ang pagtatrabaho sa pagkakakilanlan ng salarin. In-upload niya ang D N A profile sa GEDmatch, isang pampublikong genealogy website, at sinimulang buuin ang puno ng pamilya ng salarin gamit ang mga birth certificate, marriage license, obituaryo, at social media. Matapos ang matinding pagsisiyasat, natukoy ng mga eksperto ang tatlong sanga ng pamilya na nagturo sa iisang tao. Ang salarin ay si Joseph, si Coach Joe na siyang naghatid sundo kay Tim sa football practice.
Noong twenty nineteen, matapos ang mahabang taon ng paghahanap at pagkabigo, natukoy na ng mga investigador si Joseph bilang ang taong responsable sa pagkamatay ni Linda. Si Joseph, na noon ay fifty-eight years old at nakatira sa kabilang bayan, isang lugar na halos kalahating oras lamang ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen, ay nakumpirma ng gamit ang bagong teknolohiya ng D N A. Dahil dito, muling binuksan ng mga bagong investigador ang mga lumang kaso ni Linda. Sinuri nilang mabuti ang mga orihinal na file at natuklasang si Joseph ay nakapanayam na noong una, ngunit saglit lamang. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Joseph na hinatid lamang niya si Tim sa bahay at wala siyang kaalam-alam sa nangyari kay Linda. Hindi siya inimbestigang mabuti noon dahil walang sapat na ebidensya na mag-uugnay sa kanya. Nagpatuloy ang pagsusuri at natuklasan ng mga investigador na si Joseph ay nahatulan ng pagnanakaw noong nineteen eighty-four matapos siyang mahuling nagpeke ng isang testamento. Hindi siya nakulong, ngunit kinuha ang kanyang fingerprints at palm prints. Dahil dito, noong August twenty nineteen, ipinagkumpara ng mga investigador ang kanyang palm print mula noong nineteen eighty-four sa palm print na nakuha mula sa bintana ng kwarto ni Linda noong nineteen eighty-one at ito ay tumugma. Bagamat positibo na ang mga pulis sa kanilang natuklasan, kailangan pa rin nilang makakuha ng sariwang D N A mula kay Joseph upang tuluyan itong maikumpara sa D N A na nakuha sa katawan ni Linda. Sa isang operasyon na ginawa ng mga pulis, kinuha nila ang basura ni Joseph at nakakita sila ng ginamit na medical na tape. Ito ang ipinadala nila sa crime lab para masuri. Pagkatapos ng labing isang araw, bumalik ang resulta. Ang D N A sa tape ay tumugma sa D N A mula sa krimen at tuluyang napatunayan na si Joseph ang pumatay kay Linda. Nang makumpirma na si Joseph ang salarin, agad na ipinabatid kina Jeff at Tim ang balita. Para kay Tim, ito'y isang nakakasuklam na revelasyon. Matagal niyang inakala na si Coach Joseph ay isang mabuting tao, ang taong humahatid sundo sa kanya sa football practice. Hindi niya akalain na ito rin pala ang pumatay sa kanyang ina. Lalong nakakasama ng loob na si Joseph ay nagpatuloy sa kanyang buhay na parang walang nangyari kahit matapos ang karumal-dumal na krimen. Noong December twelve, two thousand nineteen, inaresto si Joseph.
Nang binabasa ng mga investigador ang kanyang mga karapatan, hindi siya nagpakita ng anumang emosyon o tanong. Parang alam na niya kung bakit siya inaresto, na para bang matagal na niyang inaasahan ang sandaling iyon. Pagkatapos ng kanyang pagkakaaresto, personal na pinuntahan nina Jeff at Tim ang isang investigador upang pasalamatan siya sa pagkuha ng palm print noong nineteen eighty-one. Isang mahalagang ebidensyang tumulong upang malutas ang kaso makalipas ang halos apat na dekada. Noong twenty twenty-two, matapos ang mahigit apat na dekada ng pag-aantay, nakamit na ang katarungan para kina Jeff at Tim. Si Joseph, na tinukoy bilang salarin sa pagkamatay ng kanilang ina, ay tuluyang inamin ang kanyang kasalanan. Sa pagdinig ng kanyang kaso, nagmakaawa ang pamilya ni Linda na ipaliwanag ni Joseph kung bakit niya ginawa ang karumal-dumal na krimen. Gusto ni Jeff ng kasagutan kaya sumigaw siya sa korte. Bakit? Joseph, gusto ko lang malaman kung bakit mo kinuha ang buhay ng mama ko. Mahal na mahal ko siya. Ngunit imbes na sagutin ang tanong, ang sagot ni Joseph ay lalong nagpainit sa damdamin ng lahat. Sinabi niyang, "Ako ay mabuting tao. Hindi ako ang taong pinipinta nila." Ang tugon na ito ay nagbigay ng mas matinding galit at pighati sa pamilya ni Linda at sa lahat ng dumalo sa korte. Tumanggi si Joseph na tanggapin ang kanyang tunay na pagkatao at sa halip, ipinakita niyang wala siyang pagsisisi o pakikiramay sa kanyang naging biktima. Noong February twenty twenty-two, hinatulan si Joseph ng habambuhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol. Sa kanyang edad na fifty-eight years old, ang sentensyang ito ay nagsilbing katarungan para kay Linda at kahit papaano, napawi ang bigat ng pighati na matagal nang pinapasan ng kanyang mga anak. Ang kaso ni Linda ay isang patunay ng kahalagahan ng mga orihinal na investigador. Malaki ang utang na loob natin sa mga unang investigador dahil kahit hindi pa ginagamit ang D N A sa mga investigasyon noon, inipon nila at iningatan ng mabuti ang mga ebidensya. Sa kabila ng pagkamit ng hustisya, patuloy pa rin ang pangarap ng mga anak ni Linda na makapagpatuloy ng tahimik na buhay. Sina Jeff at Tim, na malapit na magkaibigan at magkasama sa kanilang mga hilig tulad ng pag-restore ng mga lumang sasakyan, ay nagpatuloy sa kanilang mga buhay. Nanatili silang nakatira malapit sa isa't isa, pinapalakas ng kanilang pagkakapatiran at ng alaala ng kanilang ina. Tuwing anibersaryo ng pagkamatay ni Linda, bumibisita ang magkapatid sa kanyang puntod.
Nag-aalay ng kandila at isang larawan upang parangalan ang kanyang alaala. Patuloy nilang sinisikap ipamuhay ang mga aral na itinuro ng kanilang ina, ang lakas, pag-asa at ang diwa ng hindi pagsuko sa kabila ng pinakamabibigat na pagsubok. Sa wakas, natanggap na nila ang katarungang matagal nilang hinintay at kahit kailanman, hinding-hindi mawawala sa puso nila si Linda. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.